Divorce settlement ng isang mag-asawa, pagbibigay ng financial support para sa kanilang mga alagang pusa. Kung ang mag-asawang ah, naghihiwalay ay naghahati ng ari-arian at nagkakasundo sa pagbibigay ng child support, ibahin mo ang kwento ng mag-asawang ito mula sa Turkey dahil tila kakaiba ang naging divorce settlement ng dalawa kung saan imbis ari-arian ang pag-usapan ay alagang pusa ang kanilang pinagtuunan ng pansin. Kung anong naging kasunduan ng mag-asawa para sa kanilang alagang pusa, ito. Hindi na bago ang uh, napapaulat na mag-asawang nagdi-divorce dahil sa iba't ibang mga dahilan. May iba namang naghihiwalay na lang para iwasan ang gastos at proseso sa pagpa-file ng divorce. Para naman sa mag-asawang uh, Burabi at uh, S G B mula sa Istanbul, Turkey, kinonsidera nila ang uh, magiging kalagayan ng kanilang mga alagang pusa, kaya napagdesisyonan nilang idaan sa proseso ang kanilang paghihiwalay na ang dahilan ay incompatibility at nasirang pundasyon ng kanilang pagsasama. Isa sa sinilip ng Istanbul Family Court ang magiging estado ng alagang pusa ng mag-asawa, kaya naman kasama sa agreement ng dalawang panig na si S G B ang mag-alaga ng pusa, pero dapat umanong magbigay ng financial support si Burabi para sa mga pusa. Kung iniisip niyong umatras ang lalaki, nagkakamali po kayo dahil pumayag siya na magbigay ng ten thousand uh, Turkish lira o aabot sa halos fourteen thousand pesos every three months sa loob ng sampung taon. Hindi lang yan, maaari pang ma-adjust annually ang sustento ni Burabi para sa mga pusa alinsunod sa Consumer Price Index na inilalathala ng Turkish Statistical Institute. Makakatanggap din si S G B mula kay Burabi ng five hundred fifty thousand uh, Turkish lira o mahigit seven hundred thousand pesos. Marami ang nagsabi kung ang financial support para sa pusa ay bagong uh, alimony o financial support na ibinibigay sa isang asawa para sa kanyang asawa matapos ang divorce. Sa ilalim ng Turkish law, tinuturing nila na ang mga pets bilang movable property kung saan maaaring magdesisyon ng korte ng agreements tungkol sa magiging kustodiya, pangangalaga at financial support ng mga alagang hayop. Ikaw, agree ka ba na dapat na ring ikonsidera ng batas sa Pilipinas ang pagbibigay ng pet support para sa mga pets ng mga mag-asawang naghihiwalay? O dapat iiwan na lang ang mga pets sa isang pet center na siyang mag-aalaga sa mga ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.